Former president pa kaya ang kasuhan mo?
Mm-hmm.
Diba? Kaya in full force sila at naagaw yung yung attention from Ka Eric. Diba?
Uh, question.
Oh.
So,
Magandang araw sa atin lahat mga kababayan. Bakit nga ba pinag-iinitan talaga nitong tatlong uh, mga representative na umano'y uh, kasabwat ng mga makakaliwang grupo? Itong uh, si Vice President Sara Duterte, lalong-lalo na itong pondo para sa confidential fund ng Office of the Vice President sa Department of Education, kung saan umano ito ay malaki ang maitutulong para mapigil o matigil ang pangre-recruit nitong mga kaliwang grupo para sumanib sa kanilang puwersa itong mga kabataan na which is madali talagang mahikayat, lalo na kapag uh, ang kanilang uh, ipinaglalaban o ang kanilang itinatanim sa isipan ng mga kabataan ay masama yung ating gobyerno, kurap ang ating gobyerno, lahat na umuupo sa ating gobyerno ay masasama. So doon sila nakapaghikayat. Kaya nga naman uh, naisa na ito maharang ng uh, Office of the Vice President. Kaso yun nga, talagang pinag-iinitan ano, itong kanyang confidential fund hanggang nawala na nga ito. So ang uh, isang opisyal ng N T F ELCAC ay ibinunyag ang pinakamalalim na rason kung bakit talaga uh, gustong-gusto ni Brosas, uh, ni Castro at itong si Manuel na hindi matuloy o hindi mabigyan ng confidential fund itong Office of the Vice President.
Hindi pa natin na nakuha yung komento mismo dito, no, sa nangyayaring uh, pag ano nga, pagsira kay Vice President Sara Duterte, nagsimula dito sa confidential fund, no, dito sa Kongreso, at uh, talagang uh, lumitaw dito itong uh, tatlong uh, urban operatives, no, na sila Raul
yeah.
Mm.
Manuel, France Castro at itong si Arlene Brosas.
<clears throat>
Eh gaano ba kahalaga itong uh, gustong uh, hilingin ni Vice President Sara Duterte at bakit talaga siya ang pinupintarya nitong tatlong ito?
Well, alam mo, andyan ang recruitment sa age age uh, bracket na yan.
Mm. Mm-hmm.
fifteen, sixteen, seventeen. O, sama mo na yung eighteen.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Although, C H E D na yan eh. Pero ang pinaka-vulnerable po talaga sa recruitment ay yung mga fifteen, sixteen, seventeen before mag eighteen. And scientifically, please correct me if I'm wrong, I'm not a doctor.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero base po sa napag-alaman natin, talaga yung front lobe, yung reasoning ng bata, na-develop yan at the age of eighteen.
Oh, bitin pa. Oo. Yeah.
Diba? So nasaan yung mga fifteen, sixteen, seventeen natin mga bata?
twenty-one pa nga, at the age of twenty-one. Eh.
Nasaan?
Parang ganyan, yeah.
Nandun sa mga schools under DepEd.
Yeah.
Diba?
Mm-hmm.
Sa mga high school, sa mga junior, senior high schools, nandyan pa yung mga
Tama.
At iugnay natin yan, Usec, sa national security kasi nga parang lumalabas, uh, at least malinaw sa ating mga kababayan, na yung pondo dapat nandun lang sa talagang uh, nasa ano, security forces natin at hindi dapat sa civilian agencies.
yan eh. Exactly. Mm.
Mm-hmm.
Pero, yeah.
No, hindi. Ano yan eh. Kung sa intelligence fund, sabi nga kung security um, unit, no?
Mm, yeah.
Pero confidential funds doon sa mga civilian na itong ito nga kasi ang problema.
Mm.
Pag pumasok naman halimbawa ang uh, police at A F P doon sa mga schools, militarization <laughs> agad.
Yes.
Mm.
Di ba?
Mm.
Stop militariza- uh, militarization in the school, et cetera. Di ba?
So ganun talaga, ano, mala- marami talaga silang uh, palusot, uh, marami silang mga pangontra dyan kapag uh, pumasok itong pulis at military sa ilang eskwelahan. So kahit R O T C talagang gusto nilang matigil kasi magkakaroon ng disiplina ang mga kabataan sa high school pa lang. So dito pa lang nagsisimula na sila talagang uh, mapigil yan. So tingnan mo, uh, gustong-gusto nila na uh, mag-upgrade tayo, makipaglaban tayo sa ating karapatan sa West Philippine Sea. Yun talaga, ilaban ang karapatan ng mga mangingisda sa West Philippine Sea, pero R O T C ayaw nila. Tingnan mo kung gaano kabaluktot ang kanilang uh, pag-iisip.
Armed Forces, police keep out. Alright. So paano gagawin natin? Nakokontrol nila yung narrative doon sa school. Sige nga. So, yung DepEd ang didiskarte niyan.
Mm. Mm.
Yes. Oh, yes.
Diba? Paano, how to inculcate uh, patriotism among our youths now? Tingnan mo mga kabataan ngayon, ay, ayaw, di ba sabi nga ni P R R D, former President Duterte, ay, <laughs> lalaro na lang ang gusto. Di ba?
Yeah, yeah. Pero yung ano, ano yung ano yung tingin mo dito sa latest na gimmick ni La France Castro of trying to ano filing a case against the former president?
Hmm.
Yun.
Can you can you get us the the C P P perspective of why they are doing this?
Storya.
Ah, okay.
Ang laking istorya niyan.
Media. Drama. Yeah.
Yun ngang Lorraine Badoy, kasuhan mo eh.
Kiki, nakikisakay. Yeah, yeah.
<laughs> International na agad yung pick up, di ba, ng storya.
Mm.
P- Former president pa kaya ang kasuhan mo? Di ba?
Mm, mm.
Kaya in full force sila at naagaw yung yung attention from Ka Eric. Di ba?
Uh, question.
Oh.
So, okay yun, that would have worked before ELCAC, di ba? That would have worked. But now, but now we're, we're openly talking about it and analyzing it.
Yeah, before, pero with ELCAC. Oo.
At sinasabi natin sa mga kababayan natin na I'm sure alam na alam na nila, gimmick lang ito ng C P P, N P A, N D F kasi namamatay na sila.
Mm-mm. Ay, oo. Gimmick yan.
This is their way of...
So ang lakas talaga nila gumimik ng mga kababayan po natin at yun nga, at uh, konti na lang sila. So kung hindi sila matigil at dire-diretso pa ang uh, kanilang uh, paglalakas uh, ng kanilang grupo, mahihirapan muli ang ating gobyerno. Kasi malaki talaga ang uh, talaga pahirap na ginawa ni uh, Pangulong Digong sa kanila, ano, lalo na yung pag-create ng N T F ELCAC. So malaki itong uh, impact, kaya nabawasan nga ang kanilang mga miyembro. Mga kababayan natin, marami na rin bumalik uh, gobyerno.
Yan. Tingnan po natin sa twenty twenty-five kung may mga naniniwala pa sa kanila. I don't, I don't want to jump the gun on, uh, of course, nasa korte, dinala nila sa korte or sa uh, piskalya.
Mm, mm.
Hindi naman tayo magmamagaling, no? But, but, the, but the former president is a lawyer.
Yeah, yes.
So, na, naintindihan niya yan. Bago siya magsalita, alam niya ang repercussions niyan.
Yeah.
Alam niya implications sa mga sinabi niya. So, I guess, before he said that, He knew already what was going to happen and how he was going to react.
Yeah, yeah. And no, in fact, in fact, no, um, Attorney Panelo was here, Spokes Panelo was here kanina, and his uh, his analysis of it was that it's going to be dismissed, fiscal level, it's going to be dismissed.
Mm. Ah.
So once again, ayun na naman yung template, di ba, na alam naman nila, hindi na wala, walang, hindi magpo-prosper yung kaso nila.
Yeah. Yeah. Oo.
Pero kumpleto, meron silang media advisory, meron silang ganon. So umiingay sila. So my question to you
So yun nga ano mga kababayan po natin, kahit alam nila na talagang hindi magtatrabaho or hindi gugulong naman o ang kanilang kaso o posibleng mag-fire back pa sa kanila, ay itinuloy pa rin nila mga kababayan po natin. Tama nga ang uh, sinabi ng uh, opisyal ng N T F-ELCAC at uh, dahil kapag kinasuhan mo ah, itong dating Pangulo ng Pilipinas, so international media agad yan yung pipick up. So makakuha na naman sila ng dagdag uh, attention, makakuha na naman sila ng simpatya sa international community. So doon, uh, dito na nila umano papasukin ang I C C dahil umano sa mga inamin ni Pangulong Digong. So ganoon pa man mga kababayan po natin, ha, ay uh, nanindigan ng ating gobyerno na hindi papasukin ang I C C. At uh, ngayon, mumroblema itong si Vice President Sara Duterte kung paano niya ma-implement ang kanyang uh, proyekto, ang kanyang uh, adhikain na matigil nga itong nangyayaring recruitment ng mga kabataan sa uh, eskwelahan, uh, mga kababayan po natin, which is silang target ngayon, ano? So tingnan mo ang uh, mga nangyayari pag-atake nitong mga, mga kaliwang grupo ay talagang hindi kinukundina nitong tatlong kongresista, mga kababayan po natin. Itong si Raul Manuel, si Arlene Brosas at itong si France Castro. Uh, yun ang kanilang uh, nakikita natin na never talaga sila nagkundina sa mga atake nito mga kaliwang grupo. So obviously sa kanyang pag-file ng kaso kay Pangulong Digong ay inamin niya na ang uh, katotohanan talaga na miyembro sa ng mga kaliwa kasi bakit masyado siyang apektado, di ba? Uh, ang uh, sinabi ni Pangulong Digong ay hindi naman diretso sa kanya. Ulitin po natin, nirili lang ni Pangulong Digong ang kanilang pinag-uusapan ni Vice President Sara Duterte. Ngunit hindi niya sinasabi diretso kay Castro o, o sa harap ni Castro, mga kababayan po natin, na business nga, uh, walang kwenta ayon kay Attorney Panelo itong kinaso. So itong drama nila ngayon kay uh, dating Pangulong Digong at ang kanilang pagpigil uh, nitong uh, confidential fund ng Office of the Vice President. Pero ganoon pa man mga kababayan po natin, posibleng maibalik ah, itong uh, confidential fund ng Office of the Vice President, Department of Education, lalong-lalo na sa pagbalik ng sesyon ng Senado. Kasi maraming senador ang gustong magkaroon ng confidential fund itong Office of the Vice President. Kaya titingnan po natin, sana maibalik para naman sampal ito kay Hontiveros at uh, mga tambaloslos kasama na ito mga kaliwa uh, sa kanilang uh, ginawang uh, paninira kay Vice President Sara Duterte. So maraming salamat po sa inyong lahat, kababayan, sa mga sumusuporta. At para sa inyong komento at opinion, huwag kalimutan mag-iwan uh, dyan sa baba sa ating comment section. Maraming salamat.